Lalabas pa lang ako, guys. Punta ako ng Lucky Plaza. Maghanap ng makain. Tara, guys. Na mag-aalas 2 na. Hindi ah, 2:30 na pala. 2:30 na ng hapon. Oh my God. See you there.
Alam niyo minsan, gusto ko na rin talagang mapagod eh. Kaya lang tinatamad ako.
Dito na ako sa LP. Hanap ako ng ano, na-miss ko pala yung ano, toriQ. So doon siguro ako kakain. Hi guys! Mukbang na naman tayo ng toriQ. Ito, na-miss ko ito. So, ayan, kain po tayo. Ayan guys, nag-order ako ng asparagus with bacon. Then, chicken balls. And crunchy karaage with rice. Ang sarap, ang sarap ng rice nila dito, guys. Matagal na hindi ako nakakain ng toriQ, kaya ayan, parang ano na, gutom na gutom. <laughs> Nag-cravings. Guys, alam nyo ba, ginamit ko yung microphone ko dito. Salita ako ng salita pero hindi ko pala na-on yung microphone ko kaya ayan, voice over muna, guys. Palagi nyo nakikita na kumakain ako dito sa toriQ kasi nasasarapan talaga ako dito. Sa mga dito sa Singapore, try nyo, sarap talaga. Hindi kayo maumay. Tas tahimik pa kasi, kaya dyan nagustuhan ko. Sa Lucky Plaza, ang daming tao, tapos maingay. Parang hindi ko ma-enjoy yung pagkain ko. Kahit na ulit-ulitin ko kung pupunta dyan, hindi ako maumay kasi ang sarap talaga. Ang problema lang kasi dito, pagkatapos mong kumain, hindi ka makatambay ng matagal kasi may naka-queue, may nag-aantay. So, Kailangan aalis. Pero kung wala naman nag-aantay, pwede ka ding magtambay dyan kasi may free wifi. So, sa puntong to guys, yung katabi ko pala, na-meet ko dyan before. So, siya ang nakapansin sa akin. Sabi niya, "Ikaw yung nakita ko dito noon. Nag-vlog ka din," sabi niya ganun. So, sabi ko nga sa kanya, "Buti naalala mo ko, be. Pasensya ka na kung hindi ka napansin kasi nakapokus ako sa pagkain ko. Ito nga nag-vlog ako kaya hindi kita napansin. Pasensya na," sabi kong ganun. Sabi niya, "It's okay." So, tapos na din siya. Iniwan ko lang doon kasi may inaantay siyang kaibigan. So, ayan guys, tapos na akong kumain at babalik na ako sa Lucky Plaza. Guys, dito pala sa Ion yung toriQ, sa may basement. Malapit dun sa may ano, hawker, sa kainan sa baba. So, ayan, dito na ako sa Lucky Plaza. At pakita ko kung gaano kadami ng tao paghapon. Yan guys. Madami, madami pa sa loob. Kaya, you see, as you can see guys, salita ako ng salita dyan. Pero wala palang boses kasi hindi ko pala na-on yung microphone ko. <laughs> Kaya, yan guys. Yan lang muna for today's video. See you on my next one guys. Maraming salamat sa mga nagasuporta sa akin at ingat po tayong lahat. Shout out nga pala sa mga kaibigan ko dyan, kapamilya, at sa mga nanonood ng mga videos ko guys. Maraming salamat. Ingat kayo lahat dyan sa Pilipinas, lalo na sa mga nabagyo guys. Ingat.